Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin or magbigay po ako ng opinion regarding sa World, World Tour ni Congressman Paolo Duterte sa anim na, labing-anim na nasyon within two months. Okay? Ano ba ang kanyang mga plano? Magbabakasyon lang or may tinatago? No? Uh, before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga viewers, followers, subscribers sa aking channel. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Couple of days ago, in-approve ni Speaker Romualdez ang vacation, no, leave ni Congressman Paolo Duterte. Napaka magtaka tayo kasi sixteen nations within two months. Bakasyon grande. Saan ba siya kukuha ng pera, no? Even though may pera siya, pero it's not easy to spend money sa labing-anim na countries sa loob lamang ng uh, two months, no? So, pag-usapan natin. Siguro gusto niya lang mag-unwind. Life of rich and famous, according sa mga netizen, baka may tinatago or may mga plano siya na na i-withdraw ang kanilang mga pera kasi against time, no? Racing against time before the big freeze of assets, mga pera nila kasi kay sa I C C, no? Kay Tatay Digong, no? Or gusto niya lang talaga magbakasyon, no? Pwede din. Or secure or withdraw the deposit sa iba-ibang mga bansa. Or may mga plano talaga siya na hindi natin alam, no? So, kung ikaw na ordinaryong tao, magtaka ka talaga ano pala plano ni ni Paolo Duterte, no, sa kanyang pagbabakasyon, no, sa labing-anim na, na bansa sa loob ng dalawang buwan, no? Uh, siya lang nakakaalam, pero most likely sa akin lang guys ha, tingin ko may mga plano po ito, hindi lang to bakasyon kundi may mga plano siyang ibang bagay na hindi natin nalalaman na gagawin niya. Okay? So yun lang po guys, maraming salamat po. Bigyan nyo rin yung inyong haka-haka sa comment section ng ating video kung ano ang inyong opinion, kung ano ba ang <laughs> plano ni Paolo Duterte sa kanyang bakasyon around the world, no? Maraming salamat po sa inyong walang pasalamat guys, uh, pagpanonood sa channel ko. Mahal ko kayo, ingat po tayo lagi. Please share, like, and huwag kalimutang mag-subscribe. Ito naman po kaibigan niyo si Jake. Paalam.